Gandang araw na naman, mga ka butcher. Ngayon naman meron tayong papakita sa inyong kung paano magkatay kami ng New Zealand na lamb dito. Ito naman yung ano, kasama ko pala dito si Mr. Pakistan. Pangalan niya ay si Khan. Siya ang nagkakatay ngayon ng tupa. Ayan, panoorin nyo lang para meron kayong matutunan, mga ka butcher. Kahit papaano, may kunti tayong idea para pag once na nandito na kayo, meron kayo kahit paano na malalaman ng mga basic ng paghihiwa ng ano, tupa. Kaya panoorin niyo yan kung paano niya ginawa yung paghihiwa ng ano. Matagal na rin pala itong mga kabutcher na kasama ko dito sa ano. Almost 3 years na rin kami magkasama dito sa butchery na ano, butchery dito sa Oman. Maliit lang yung shop namin kaya kunti lang kinakatay namin, di katulad sa ibang shop na sobrang lalaki, mga kabutcher. Kaya sundan nyo lang yung paano niya hiwain niya, mga kabutcher. Simpleng-simple lang panoorin pero medyo mahirap din gawin. Kaya para sa akin, mga kabutcher, mas maganda rin talaga yung medyo meron kayong ano dyan, yung may experience din. Pero okay lang din. Kasi nga nag-vlog ako nung nakaraang araw na kahit walang experience, walang problema. Basta dito sa amin makapunta, basta ano. Kasi halos marami akong mga naka-experience na mga kasama na mga bago. Halos wala talaga, zero-zero talaga sila, walang alam talaga sa pagbubutcher. Meron nga akong kasama dati na security lang dyan sa Pilipinas. Shout out pala sa'yo dyan, Mr. Bermuli. Pero nasa Pinas na ulit siya ngayon kasi nga nag 4 years lang siya dito sa Oman. Tapos, siyempre na-miss niya yung Pilipinas, saka may edad na siya. Kaya yun, bumalik siya ng ano, Maynila. Doon ulit siya nagtrabaho. Security guard pa rin siya, pero at least may natutunan siya pagbubutcher dito sa aming kumpanya. Kaya tuloy nyo lang yung pag-a-apply nyo, mga kabutcher. Kung ano mga pinapakita kong video ko, yun din ang magiging trabaho nyo dito, mga kabutcher. Yun lang. Kaya tuloy-tuloy lang ang pangarap natin. Kaya yung nasabi ko sa inyo ng mga agency na puntahan nyo, hindi, mas maganda talaga, may tips din ako sa inyo. Maganda, hindi lang isang agency ang pagpapasahan nyo ng pag-a-apply nyo. Pagpapasahan nyo ng mga CV nyo, mga resume nyo. Mas maganda, damihan yung pasahan nyo, mga kabutcher, kasi wala namang bayad dyan eh. Gagastos lang naman kayo dyan sa mga papel-papel lang, magkano lang yan. Para siguradong makaalis agad kayo. Kasi nga kung sinong unang employer na maka-interview sa inyo, sinong unang makapagpabisa sa inyo, mas maganda. Marami kayong option, mga kabutcher. Kaya huwag muna kayo magbibigay talaga ng pera para sa placement fee kung wala pa yung visa nyo dyan. Yan ang mga payo ko sa inyo, mga kabutcher. Bilang na-experience na rin dito, yun ang payo ko sa inyo. Huwag kayo magbibigay talaga ng pera. Tsaka i-search nyo yung mga agency na pag-apply nyo kung may mga license talaga sila sa POA na ano sila, kasi siyempre baka ma-scam kayo, kaya ma-trafficking kayo. Yun, kaya hanggang dito lang, mga kabutcher. Sana meron ako naibigay sa inyong payo at saka may natutunan kayo. Maraming salamat, mga kabutcher.
Okay? Thank you very much.